Lalaki patay sa pamamaril sa Caloocan City. Suspect sa krimen patuloy pang tinutugis. Si Bel Custodio sa detalye.
Dead on the spot ang lalaking ito matapos siyang pagbabarilin sa Barangay one seven six Caloocan City pasado alauna ng umaga nitong Sabado. Ayon sa mga testigo, tinarget ng suspect ang biktima na kinilalang si Ariel Gatil sa bahagi ng Langit Road sa Caloocan.
Katatapos lang daw nila kumain eh. Tapos nakatambay lang daw sila doon sa kanto. Bigla daw may pumunta na nakamotor. Dumaan. Ngayon pagdaan daw, bigla daw bumunot, pinutokan siya. Tapos hindi siya tinamaan, nadaplisan lang, hinabol siya ngayon. Paghabol, doon sa may kanto, naabutan siya. Doon na siya binakbakan ng gunman.
Base sa inisyal na impormasyon, isang bala ang tumama at tumagos sa kanang bahagi ng ulo ng biktima, habang nakaligtas naman ang tatlo pa niyang kasama mula sa pamamaril. Pagkatapos ng krimen, hagip sa C C T V ang madaliang paglalakad patakas ng isang lalaki na siya palang bumaril sa biktima. Maya-maya, sumunod naman ang taong nakamotorsiklo na kasabwat umano ng gunman. Patuloy pa ring tinutugis ang mga suspect. Kilalang mapagbiro at palakaibigan ng biktima, kaya hindi sukat akalain ng ina nito na si Mila Kubitan na mangyayari ito sa anak.
Talagang masasaktan tayo kay anak ko yan. Tulad ngayon siya nandyan, di ko matanggap. Mas pagtingin, nahirap na ako tumingin sa kanya dyan. Nangyari sa kanya.
May mensahe naman ang nagdadalamhating ina sa suspect.
Maski sumuko naman lang siya kung sa awa sa anak ko. Iyak sa dibdib.
Nakikipag-ugnayan na ang Philippine National Police sa pamilya ng biktima. Bel Custodio para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.